Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme, isa rin sa mga sinasabing nako ng pagkahilig po ha mga meme sa pagsusugal-sugal? Tapos kayo naman po ha mga meme, hindi man po palagi talagang nananalo. Yung mas madalas pa po ha mga meme, kayo po'y palaging olats. Yung palagi kayo napupurdoy at lagi kayong talo ha mga meme. Nako, eh kapag kaganyan po ha mga meme, tigil-tigilan nyo na yan kasi baka naman po kayo ha mga meme, mautas na talagang kayo po'y malupog na ha mga meme sa sobra-sobrang talo po ninyo. Ah, eh negative po yan ha mga meme. <laughs> So, lagi na lang olats. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, ang mga sitwasyon nyo po ay nako, eto, meron tayong yung ibibida sa inyo isang napaka-powerful na pampaswerte lucky charm para man po kayo po ha mga meme, makaabat naman at makahamig naman po tayo ha mga meme ng ating mga minimithimithing mga panalo. Oh, talaga ba? Opo ha mga meme. Eh ano naman yung pampaswerte niyan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano po itong isang napakalakas na pampaswerte ito ha mga meme na maaari nyo pong magamit na lucky charm sa pagsusugal, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme. Ah, parang bulate eh. <laughs> So, yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, ang topic natin ay tungkol na naman po sa sugal. Nako, kasi alam niyo po ba ha mga meme, na talaga naman pong napakasarap naman po talaga ha mga meme, makipagsapalaran sa pagsusugal. Kaya lang po ha mga meme, kung kayo naman po talaga hindi naman po marunong ha mga meme magpasugal-sugal, eh nako, hindi ko na po iminumungkahin nyo pang gawin yan kasi kayo'y matotodas lang po dyan ha mga meme, kayo talaga mauutas lang dyan. Baka kayo po'y malubog pa sa pagkakautang at baka nga kayo po ha mga meme talagang tuluyan ng malupog dyan ha mga meme kapag ka hindi nyo po tinigilan yan. Ah, talaga ba? <laughs> Kasi marami po ako kilalang ganyan na talagang nagkahirap-hirap po ha mga meme, nabenta yung bahay, na isang layo mga sasakyan dahil po ha mga meme sa sobrang katakawan at kaadikan ha mga meme sa pagsusugal. Tapos hindi naman marunong magsugal, ta ngata-ngata naman, laging talo. Pangata-ngata, ano yung pangata-ngata? Yun po, baliktarin nyo po, pangata-ngata. <laughs> Kaya laging olats. Nako, eh kapag kaganyan nga po sitwasyon nyo po ha mga meme, eto, may ituturo kasi nyo isang napaka-powerful na pampaswerte lucky charm nga po na magagamit nyo po para po kayo po ha mga meme, eh di kita naman ng swerte sa pagsusugal. Kung kayo po ha mga meme, halimbawa mahilig sa mga bingo, mga tupada, yan mga loteng, weteng, yung pataya-tayang ganyan. Tapos kayo po mahilig pang magsabong. Yan, tapos yung palakasan na baka kayo dumadayo pa sa mga kasino ha mga meme. Ba, sosyal, eh di wow, <laughs> sa kasino talaga. Opo, tapos kayo naman po ha mga meme, talagang palagi na lang talo. Eh, eto po ha mga meme, meron ako sa inyong ibibidang isang napakasimple lamang po, talagang madaling-madali nyo lamang po makukuha at maatika ha mga meme. Talagang ito po yung pinaniniwalaan ng ating mga matatandang mga ninuno na talagang namang napakaswerte po ha mga meme sa larangan ng pagsusugal. Halimbawa, kayo nga po mahilig nga yung mga magmadyong, mag-41, magsakla, yung magtong its. Tapos kayo nga po yung gusto nyo manalo naman. Eh eto, tuturo ko sa inyo isang napakabisang pampaswerte. Ano yan? Alam niyo po ba ha mga meme na ang ating atis ay isang napakainam na pampaswerte lucky charm sa pagsusugal? Alin? Yung buto po ha mga meme. Buto ng atis. Kasi ngayon po ha mga meme, eh tag-atis na naman ha mga meme. In season ngayon ng atis, kaya kayo po yung manginain ng atis kasi napakasustansya po ng atis ha mga meme. Napakaraming vitamins and nutrients no makukuha kayo dito sa atis. At yun na nga, batid nyo po ba ha mga meme na ang buto pala ng atis, katulad po ito. So sasampulan ko kayo ng buto ha mga meme. Ako para ako yung natatakam kasi eh. Ang talagang, oh, atis yan. At saan ko naman ito nakuha? Dito po sa puno ko kasi may tanim po akong puno ng atis dito sa harapan ng bahay ko. Ang sarap. Tamis or... Teka lang ako. <laughs> Ito po, oh. Ayan. Ang buto. Ito pa. Ayan, dalawa na. Oh, ayan. Tatlo. Ang sarap, tamis. Apat. Lima. O, ilan ba ang kailangan? Kailangan po natin ng 8 pirasong buto ng atis. Talaga ba? Anong gagawin natin? Teka, kakain muna ako. <laughs> At ako'y natatakam sa atis. Paborito ko ang atis. Sarap, oh. Oh, tamis-tamis. 6. 7. Oh, 8. Yan na. Baka muna. <laughs> Tamis. So ito po ha mga meme ang ating mayor na sangkap po dito. Ang ating buto ng atis. Na talaga lang pong, nako, ito'y napakapambihira po ha mga meme kung gagamitin nyo po sa pagsusugal. Talaga ba? Paano? Ganito lang po ha mga meme, kayo po'y mag-aatikha lamang po ng 8 pirasong buto ng atis. So ayan po, 8 piraso po yan. Galing pa yan sa bunganga ko, fresh na fresh. <laughs> O so ito na po ha mga meme ang ating buto ng atis. So anong gagawin natin dito? Tayo po ha mga meme kukuha lamang po ng kapirasong bulak. So ito po ha mga meme, yan. Ang bulak yan. Yung mga cotton balls ha mga meme, kumuha lamang po kayo ng kapirasong bulak, ganyan. Tapos bubuka-bukahin nyo lang sa ganyan ha mga meme ang bulak kasi dito po natin ibabalot ang buto ng atis. Tapos ito po ha mga meme, pwede nyo pong gawin ha mga meme kahit anong araw. Pero gawin nyo po ito tuwing araw ng Biyernes ha mga meme. Mas mainam po bago kayo magsugal. Halimbawa kayo po may mga derby o kayo po may mga, yun nga, yung pangmalakasan na ano, laro ha mga meme. Halimbawa meron kayong mga mahjong, pupunta kayo mga derby, ganyan, pupunta kayo sa casino. Yan, ganyan po ang gawin po ninyo ha mga meme. Mag-ready na po kayo bago kayo pupunta sa sugalan. Yan, kumuha kayo ng 8 pirasong buto ng atis, tapos kapirasong bulak. Tapos ito po ha mga meme, ilalagay lamang po natin ganyan ha mga meme sa ibabaw ng bulak. At ito po ha mga meme, babalutin lamang po natin. Pagkatapos po ha mga meme, kayo po'y kukuha lamang po ng kapirasong telang pula ha mga meme. Kaya sa taas ng telang pula ko dito. Ito, yan. So ito po, telang pula, ganyan po. Ito po ha mga meme, babalutin lamang po natin sa ating kapirasong telang pula. Pwede nyo po itong itali ha mga meme o tahiin ha mga meme para hindi po siya magkakalas-kalas. So ito na po siya ha mga meme. O di ba napakasimple lang po. So ito na. So anong gagawin natin dito? Ito po muna ha mga meme, i-activate po muna natin sa sikat ng araw ha mga meme. Kaya mainam po natin ito gagawin umaga po, araw ng Biyernes ha mga meme, mga around 6:30 hanggang 8:30 po ng umaga. Bago kayo pumunta sa sugalan, bago sa mga bingguhan, sa mga tupada, saklaan ha mga meme. Gawin nyo na po ito ahead of time, umaga po. Tapos ito po ha mga meme, ibibilad nyo lamang po sa sikat ng araw ng mga 15 to 30 minutes po ha mga meme. Tapos kayo po ha mga meme, mag-alay po dito ng konting panalangin. Kayo po ha mga meme, manalangin dito ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At kayo po ha mga meme ay magpetisyon at humiling. Hiling nyo po dito ha mga meme, dito sa ating pampaswerte na ito po ha mga meme, eh, mag-grant ang mga kahilingan po ninyo sa pagsusugal. Yan, ito po'y magbigay sa inyo ng sobra-sobrang panalo dyan sa mga sugal na lalaruin po ninyo. Pagkatapos anong gagawin natin dito? Kukunin na po natin to ha mga meme at saan natin to ilalagay. Ito po ha mga meme, ilalagay nyo lamang po sa kanang parte po ng inyo pong bulsa po ha mga meme. Samahan nyo po siya ng barya kasama po ng mga pupuhunanin po ninyo sa pagsusugal. Barya lang po, yung pera po ha mga meme na ipantataya po ninyo. Ah, ganun ba? Opo, at bago kayo sugal ha mga meme, bago kayo mo po sa sugalan, himas-himasin nyo po muna ito. Tapos kayo po ha mga meme, bumulong na kayo nga po ha mga meme, eh grant niya na manalo.
Ganon. Oh. At meron pa po ako ibibigay sa inyong tip ha mga meme sa pagsusugal. Halimbawa kayo po ha mga meme magsusugal. Nako, kayo naman po ha mga meme, eh maligo-ligo naman. Kasi yan po pinakadabes ha mga meme. Para daw matanggal po yung mga sinasabing mga negatibong enerhiya na kumapit po sa inyo. Kaya kayo po ha mga meme, huwag magsusugal. Halimbawa kayo po'y galing sa labas, halimbawa kayo po'y galing sa trabaho. Tapos didiretso kayo sa mga kasino, sugalan, ganyan, sa mga saklaan, tupada, ganyan, sabungan, o karera ng kabayo. Nako, alam nyo, tsak na tsak, mauolats kayo dyan kapag kaganyan po ang ginawa po ninyo. Mas mainam po ha mga meme, kung kayo po'y magsusugal, kayo po'y manggagaling mismo sa bahay po ninyo. At yun lang po ang pupuntahan po ninyo ng araw na yan ha mga meme. Hindi po kayo yung galing po sa kung saan tapos kayo dadaan lamang po sa sugalan. Itatry nyo kung kayo po'y mananalo. Nako, tsak na tsak po, olats kayo dyan ha mga meme. Pagkatapos po ha mga meme, halimbawa kayo po'y nasa sugalan na. Iwasan nyo po ha mga meme na kayo po ay magpapatapik dyan sa likudan po ninyo kapag kayo po'y nakaupo na sa lamesa o kayo po'y nag-uumpisa na maglaro ha mga meme. Halimbawa kayo po'y magbibingo, tapos meron kayo makikitang mga kaibigan, eh di kayo mimirunan yan. Dawa sa mga tong-itan o saklaan. Lalapitan kayo tapos kayo tatapikin na yan. Hoy, ano pare, ano nananalo ka na? Nako, alam nyo, mauolats kayo dyan, mabubuisit kayo dyan ha mga meme. Mag-uumpisa na kayong malasin dyan kapag ka ganun. Ganun din po ha mga meme sa sabungan. Halimbawa kayo po ha mga meme magsasabong. Sabi daw po ha mga meme sa sabungan, wag daw po kayo magpapadaan po sa likudan po ninyo. Ah, bakit? Kasi nga daw po, kayo daw po ha mga meme, eh, kumbagay mamalasin kapag ka ganun. Kaya daw po yung mga sabungan, di ba, meron yan sandalan na ganyan sa likod eh. Sasandal daw po kayo ganyan sa likod po nyo para hindi daw po kayo dadaanan sa likodan po ninyo kasi baka daw po kayo malahiran nga po ng malas. Pagkatapos po ha mga meme, halimbawa kayo po nakaupo na sa sugalan, wag na wag na daw po kayo ha mga memeng tatayo pa para magbanyo o mag-CR at maghuhugas ng kamay po ninyo. Kasi alam nyo po, pagbalik nyo, mag-uumpisa na kayo diyang matalo. Totoo po, totoo. <laughs> Nanakot pa eh. Hindi po ha mga meme, yun po yung mga sinasabing tips po ha mga meme o pamahiin po sa pagsusugal. Pero alam niyo po ba ha mga meme, ang isang magandang pamahiin sa sugal, kapag ka naman daw kayo papunta sa sugalan at kayo daw po ha mga meme may nakasalubong na buntis, mas mainam po ha mga meme kung mahahawakan niyo po yung tiyan niya. Tapos kayo po, kumbagay mag-wish, sabi, oy swerte, kasi buntis eh. Nako, swerteng-swerte daw po yan ha mga meme at talagang kayo po'y mananalo ng araw na yan. Pero kung halimbawa naman daw po kayo po ha mga meme ay papunta sa sugalan at kayo po'y may nakasalubong na patay na inililibing, nako, wag na kayong tumuloy. <laughs> Tsak na tsak, olats kayo dyan pag uwi nyo ha mga meme, luhaan kayo dyan.
Oh, so ito po ha mga meme, kung kayo po'y makatanungan pa hinggil po dito sa ating pinicture na pampaswerte lucky charm na ito na buto ng atis, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang kayo ng makatanungan nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko din dito. O di baga? O so yun po ha mga meme, sana po'y may napulutan naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O, ano? Fresh ba ako? Ah, para akong nurse dito sa suot ko, oh. <laughs>